Maniniwala ka ba na ang isang football match ay magiging dahilan kung bakit nagsimula ang isang giyera? Ito ay ang giyera sa pagitan ng bansang Honduras at El Salvador. Pero ito ba ay dahil lamang sa isang football match o may mas malalim pang dahilan? Ang Honduras at El Salvador ay magkapitbahay na bansa. Mas malaki nga lang ang Honduras ng 5 beses kaysa sa El Salvador. Mas marami namang populasyon ang El Salvador. Noong 1969, mayroon silang 3 million samantalang 2.3 million lamang ang populasyon ng Honduras. At dahil sa malaking populasyon ng El Salvador, marami ang pumunta sa Honduras upang magkaroon ng lupa na kanilang tataniman. Ngunit ang kanilang pagkuha ng lupa ay ilegal. Ang iba naman ay pumunta ng Honduras upang magtrabaho sa isang US fruit company. Umabot hanggang 300,000 ang lumipat mula El Salvador papuntang Honduras. Sinuportahan ng mga elites ng El Salvador ang pag-migrate ng kanilang mga tao papuntang Honduras upang maprotektahan ang kani-kanilang lupain. Ngunit hindi maganda ang naging epekto nito sa mga magsasaka ng Honduras dahil sila mismo ay nakikipaglaban din sa kanilang karapatan sa lupang kanilang sinasakahan. Kaya naman ipinasa ng Honduran government ang Agrarian Land Reform noong 1962 upang bawiin ang inangking lupa ng mga magsasaka na galing sa El Salvador at ibalik muli sa mga Hondurans. Dito nagsimula ang alitan ng mga Hondurans at Salvadorans. Ang mga Salvadorans na nakatira sa Honduras ay minamaltrato, sinisira ang kanilang ari-arian at may ilan din na pinatay dahil lamang sila ay hindi Hondurans. Nagreklamo ang mga taga El Salvador patungkol sa pagmamaltratong kanilang nararanasan sa Honduras. Ngunit nananatiling tahimik ang gobyerno ng Honduras patungkol sa issue. 1970 World Cup sa Mexico. Nagtuos ang El Salvador at Honduras para sa natitirang pwesto upang makapasok sa nasabing patimpalak. Ang unang match ay nangyari noong June 8, 1969 na ginanap sa Honduras na kanila namang naipanalo. Ang pangalawang match naman ay nangyari noong June 15, 1969 sa El Salvador na kanila naman ring naipanalo. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, imbis na watawat ng Honduras ang iwagayway, pinalitan ito ng maduming basahan, dahilan upang mas tumaas ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang huling match ay naganap noong June 26, 1969 sa Mexico City.
At ang nanalo dito ay ang bansang El Salvador. Ngunit sa sumunod na araw, winakasan ng gobyerno ng El Salvador ang anumang diplomatikong ugnayan nila mula sa Honduras. Nagsimulang umatake ang El Salvador sa Honduras noong July 14, 1969 at binomba nito ang kanilang mga pangunahing paliparan. Noong July 15, 1969 naman, patuloy na sinasakop ng mga sundalong Salvadorans ang Honduras. Noong araw na rin na ito, lumaban din ang Hondurans ngunit sila'y nababahala dahil mas kaunti ang kanilang hukbong sandatahan. Dito na sila humingi ng tulong sa Organization of American States na dahilan upang tumigil ang El Salvador sa pag-atake sa Honduras. July 18, 1969, napagpasya ng dalawang bansa na itigil ang giyera. Ngunit August na nang umalis ang mga sundalong Salvadoran sa Honduras. Pinapaniwalaang 3,000 tao ang namatay sa nasabing giyera at ang karamihan dito ay mga Hondurans. 4 na araw lamang ang itinagal ng giyera at pinangalanan din itong 100 oras na giyera. Isa ito sa pinakamaikling giyera sa kasaysayan ng tao.